Ganahan, pero wala kasing mag-next.
Nakita si Ate Bianca, no?
Hindi. Baka isa lang yun.
So,
Mm.
Ang dami, isa.
Malay mo.
Imposible. It's either two or three. Nagbida-bida kasi.
Akala ko kasi bubuo tayo ng Hero Academia.
<laughs> Avengers nga.
Hindi niya nga alam.
oo nga.
Hindi, wala naman nag-expect na gano'n. Siguro kung alam ko na gano'n, di, siguro kung, kung alam ko na gano'n, di naman ako papasok doon.
Hero Academia.
Di naman ako papasok doon kung gano'n ang alam ko.
Ako wala rin ako idea. Kala ko bubuhatin lang. Yung, may, yung mga top ten may iwan. Yung pala voluntary pala. Ano pala yun?
Top ten ka dyan.
Nomination na pala. Sabi, naisip ko nga kanina.
What ipagkabukas, madadagdagan. Tapos at the end of the day, nomination pala tayo lahat.
Hindi.
Over! Over, makatawag si.
Sino yun?
Sino pala ang tumatawag?
Sino yun? Wala ko ng boses, no?
Kuya Patrick ata.
Ang
Buti na lang hindi ko tinuloy talaga.
sakit ng mata ko.
Kung hindi, iyak. Sunod ako sa'yo, Kuya Di, ah. Ah, sige, sige. Sige.
Tulog na kasoy?
Kapoy ko ba eh? Kapoy akong ano, mind and soul.
<laughs> Kapoy, di ba, hin nanghina? Sa amin din, sa Ilocano.
Mm. Napagod. <clears throat> Na, nakakapagod is
Ah, sa amin nakapoy, mahina. Sa Ilocano.
Nakapoy, napagod.
Mm.
Sama ng pakiramdam ko.
Oh, I feel so good.
Kulog lang yan, nominado ako.
Mukha na naman.
Wala na akong pakialam.
Ako ngayong gabi lang to para bukas, enjoy ko na lang lahat-lahat. Ganun lang din ginawa ko nung na-nominate ako first.
Mm.
Bahala kayo dyan. Ako na muna nang isip-isipin.
Mm.
Eh.
Totoo, hayaan mo lang. Pagkatiwala mo sa Diyos. Yung isipin, bahala na siya. Siya na bahala. Kasi kung hindi naman, Diyos rin din, din lang naman mag-ano yan eh.
Hmm.
<laughs> Bakit?
Hindi bagay sa kanya.
Ha?
Si Raulo siya eh.
Yung...
Oo nga, tapos biglang, yung Diyos.
Hindi, ganun talaga ako. Pag may problema ako, hindi ko inaano. Pinagkakatiwala ko sa Diyos.
Pero ang ano lang, tiwala ka lang sa mga taong nasa labas na alam naman yung ano mo.
Kaya nga, eh, sino naman ma...
Ay, sorry.
Diyos lang din naman mag-ano sa mga tao eh. Wala nang iba.
Duga, duga, duga yun eh. Diyan magawa sa confession room ay.
Ang tagal niya, no?
Dugay pod gani ko.
Oo, tagal na.
Kasi sabi niya kasi,
Baka umiyak yun.
hmm, iyak.
Ikaw pa naman.
Dugay pod ko, no. Matagal din ako, no. Matagal din ako.
Be!
<laughs>
Charot.
Hindi naman eh.
Hindi ko na magpalit ng tsinelas. Pag pinapawisan yung tsinelas ko, nangangamoy pa ako.
Pudpud-pud na.
Tingin.
May, wat may waterfalls kasi dyan sa ano.
Mm. Lagi ka nakamedyas dapat.
Nana si dyan. Dyan na. Mm, dyan.
Mas mabilis nga siya eh.
Kulit. Kulit?
Kulit.
Kulit daw.
Ah! Kinsa?
Grabe. Si Kuya ay,
Anong reaction mo, Jeff?
kanina, magpap, ano nga sabi, papaka, papakada ano nga ako eh, papa, sabi ko, papaka-hero nga ako, sabi ko, ako na lang sana, five pips, sasabihin ko sa amin, yung pala nomination pala.
Hmm. Di, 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 kasi ka, di, di pa rin, di, oo, oh, manabay, di pa rin naman kayo sa atin yun, no? Kasi, yun nga, bago pa lang.
Tsaka ano, sabagay. Tsaka nagulat ako na gano'n pala kahirap. Yung parusa. Tsaka nalungkot. Kasi un unfair eh.
Pati sa kabila.
Unfair yung botohan.
Oo. Pero okay lang.
Nagdusa yung walang mga kinalaman. I mean, yung mga...
Eh kasi nga, di ba?
Kukuha ako ng chocolate. Babalik ako.
Tignan ko talaga si Liam para ibigay niya sa akin kasi alam ko nahihirapan kayo. Parang, tignan ko siya. Sige, Jay. Sige, di, may tiwala ko sa'yo, sabi niya. Tapos, nag-usap kami. Parang sabi ni Fyang sa akin, mali daw ako ng binoto. Eh, syempre sa akin, parang P O V ko lang yun.
Hindi ko nga alam sino binoto ko.
Kulit. May, yung vote ko yung deal breaker.
Ah, mamaya na.
Hmm, ito.
Hmm, how many breads have you had today?
Pangapat mo na yan, no?
Hmm. Kasi meron ako kahapon.
Apat yung bread niya.
Hindi ko na isa. At tigtatatlo tayo ngayon, di ba?
Ako may isa pa ko dun. Ulog na naman.
Do you want to sit here?
Naliligo naman ako. Alis ako.
Okay, go.
Naligo ka na? Fyang?
Hmm.
Huh?
Half bath.
When?
Kanina.
Ganda. Hindi ko rin nakita.
Ako una. Lumabas ka, nakabathrobe ka, di ba?
No, wrong.
May pamana.
Pagod na ako, Fyang.
Paano pa kami?
Hmm. You're always playing with something.
O yun yung pinoint out ni Colette kanina.
Either a spoon or it's a toothbrush.
<laughs> Oy, toothbrush.
Yung toothbrush niya, sobrang tagal niyang hawakan.
Totoo yung toothbrush.
Ba to hindi natapos mag-toothbrush?
Tapos binabato sa <laughs> kahit saan.
Sino naliligo dyan sa atin?
Bombo.
Pagkatapos mo na lang ako. Tapos, ikaw?
Ako.
Oo, oh, kasi tayo na. <laughs> Pinakaligo. Okay lang sila muna. Mabilis lang ako maligo. Focus ako sa ulo ko.
Hindi ba?
Focus na focus ako kanina. Oh my gosh.
Ako yung katawan.
Yeah, I literally saw it dripping, bro.
Grabe yung pawis ko. Ganito yung patak ko.
Naligo ako ng buhok kanina eh.
Ganito yung patak. Nung ano ko, pawis ko. <laughs> Ganito nga! Ganito nga.
Kagabi, kagabi na, na natu, natulog, nat, natutulog na kayo. Si Jaro nagkaganon pa. Nangihi ako. Tumayo ako. Bago ko puma, umiya sa higaan ko gano'n.
<laughs> He went to pee in Aranola, bro.
Tumawa.
He doesn't kneel anymore. Did you kneel last night?
Yeah.
Yeah?
Nagtago ako sa kortina.
<laughs> Yeah. Nag-yeah siya pero nag-ganon siya.
Yeah.
Yeah.
Nagtago ako sa kortina.
Ay, tulog na ako. Hindi ko na narinig eh.
Yeah, because you face my way when you sleep. You don't look the other way.
Yeah, wait.
Mas naka-cover na yung ulo ko, no?
Mm.
Nakaganon ako matulog eh. Para hindi kita yung mukha ko.
Hair jolly.
Uy, ulog.
Di- Oo.
Dito ko!
Yeah.
Mm. Dito ka din dyan.
Wala name tag mo.
Ah, palit tayo.
Nameplate.
Nameplate pala. Name tag. Nameplate.
Wow. <laughs>
Oh,
Aba, ate.
Ah, sige, sige.
Nag, nag-weirdo ako kanina, sabi niya. Ate Jols. Ah, Ate Jols.
Oo nga.
Parang dati, ano lang ah. Two in one ah.
Jolie. <laughs> Ate Jolie. Hindi pag kami lang dalawa, ate tawag ko. Pero pag syempre kaharap yung tao, Jo, Jolie, <laughs> Jo.
Jo, pagod ka na ba, Jo? Sabihin mo, pagod na rin ako. Gusto ko matulog.
Jo, kailan nila ginamit yung Jo?
That's what my dad calls my mom.
Sana.
Tapos?
Joto. Parang sobrang init ng mukha ko.
Look, I still have this from the baby toss.
I wanna sleep, bro.
Hmm?
I'm so tired.
I have dry skin from the baby toss.
Kanina talaga ko hindi.
Pagod na yung utak ko.
Papakabayani ako, sabi ko, ako na lang number four.
Hindi. Hindi ka talaga pwede.
Di ka rin, di, di pa rin naman
Ako next.
Hindi kami papayag lahat.
tatanggapin yung ano mo.
Hindi.
Lahat kami hindi papayag sa inyong dalawa ni Jo.
Matulog na ang mga nakausap ko na.
Ay, thank you, Lord.
Naligo pa ako.
Ay, papasok ako. Kailangan ko maligo. Diyan, bilisan natin ah.
Matutulog na ako. You're not gonna sleep. Ay,
I haven't spoken to Kuya yet.
Nakausap ka na?
Good night. Good night kay Vincent.
Good night, bro.
Good night.
Ala, tayo kakausapin. All of us.
I think so.
Ay, hindi pa ako nakakausap. Pero
Mm.